Ayan, what's up mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. For today's vlog is another unboxing series na naman tayo. Ayan. <clears throat> Nabudol na naman tayo ni Shopee. Ayan, in-order natin ay ito. Ito, in-order natin yung brake lever para sa ating mga Rusi scooter. So, wag na natin patagalin. Let's unbox. Maraming salamat seller sa may pabubble wrap sa loob. Yan. So, unbox na natin. Tayo gamit ng gunting kasi medyo manipis naman to. Yan. Itong brake lever na to is para sa mga Rusi scooter. Pero nakadepende rin mga buddy. Pero sa akin kasi Rusi Flare tayo mga buddy. So, pwede yung brake lever na to para sa ating mga Rusi Flare, mga ka-RF. Kasi yung brake lever natin hindi na masyado aggressive, parang malapit na siyang nababakbak na yung kanyang ano. So, yung binili natin na alternative na brake lever is pang Sniper 150 MTR brand. Ayan mga buddy. Pang Sniper 150. Ayan o. Sniper 150 or LC 150. Pwede rin yan mga buddy. So, pula yung pinili natin kasi mahilig tayo sa pula. Gusto ko sana black. Kaso walang available na black mga buddy. So red na lang. Ayan, unbox natin to. Oops. Excited na ako ikabit mga buddy. Pag may time tayo, ikakabit natin to. So, here's the item. Ayan. Okay, red. CNC red. Ayan. MTR mga buddy. Makapal siya. Ayan, makapal mga buddy. So, aggressive yung kanyang spring. Ayan. Dito may i-convert lang kayo dito. Dadagdagan nyo lang to ng ano, ng parang lata or aluminum. Aluminum in can dito para kasi sa sensor siguro yan. So dito sa left Ito, dito yun. Okay. Tapos ito, adjust dito kung anong gusto mo. Gumaganon. May adjustment yun mga buddy. Ayan. Kung gusto mo ipailalim, pipihitin mo ng ganito. Ayan. Okay, ganun din sa kabila. Ganun din sa kabila. Kung gusto mo idiin, pipihitin mo lang ganyan mga buddy. Pero sa akin lalagyan ko ng ano, clay ng konti. Lalagyan ko siya ng clay or yan, ganyan, ganyan lang ang gap. Sa kabila din. Yan, ganyan lang. So ang angas mga buddy, oh. Left and right MTR. Yan. So sasalpak natin to next day pag may ano na tayo, may time na tayo mga buddy. So nagtatanong kung magkano yung nabili ko nito, nasa halaga lang 299 mga buddy. Nabili na natin siya sa 299. So mura. Mura na yan mga buddy. So ang kaya pala in-adjust dito kasi parang pumasok siya. Baliktad yata yung pagkalagay ko. Sakto ba? Hindi na ako marunong magbalik ah. <laughs> So ayan mga buddy, ito yung i-unbox natin for today's vlog, MTR na brake lever. Pwede rin to, maghanap lang kayo sa ano, sa Shopee or Lazada. So magbibigay na lang ako ng link kung gusto nyong bilhin, ganito rin. Parehas sa akin sa comment section or sa description ng ating video mga buddy. So tandaan nyo mga buddy ah, LC 150 and Sniper 150. Kasya yan sa ating Rusi Flare 125. Hindi ko alam kung pwede rin sa Passion or sa ano. Pero basta sa ano, may nakita akong isang vlogger, shoutout sa'yo. Yan. Yan mga buddy. And maraming salamat sa lahat na nanonood. And don't forget to like, share, and comment and subscribe to my channel. And click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. Bye-bye!